Lodi, kaya mo pa bang kumain ng mais? Ang cute mo siguro kapag kumakain ng mais. Yan, dahil nag-comment ka niyan, tamang-tama. Meron ako nadaan ng <laughs> magmamais kanina at bumili ako, ano? So, magkwentuhan muna tayo. Yung mga Lodi, bago ako magsimula sa pagkain ng mais na ito, humihingi ako ng pasensya sa aking mga followers kasi nga, yan, katulad nung, yan, may nag-comment na ganan yan, na kung wala na ba daw ako mai-content, yan, ilang beses ko nang nabasa yung ganong comment, ano. So, hindi sa wala akong mai-content, ano, kasi gawa ng schedule ko, ayun, alam niyo naman, lagi ako may alagang bata, yung asawa ko ay pumapasok sa umaga hanggang alas 5 na ako may alagang bata, pag minsan lampas pa nga. So, pag minsan kaya lang ako nakakagawa ng content, eh, yung pinapalagaan ko yung mga anak ko sa aking kapatid. So, hindi naman maaari na isang oras, dalawang oras gumawa ng content. Maghahanap pa ako ng content. Ang hirap gumawa ng iko-content mo. Ang hirap mag-isip ng iko-content mo. Ano, kaya yung pagpasensyahan nyo na hindi naman kayo sanay na ganun yung aking nilalabas na mga <laughs> video. Ano, katulad dun sa pagbibideo ng halaman. Pero maganda yun ha. Parang gusto ko na rin gawin, ano, kaso hindi lang ako talaga makapaglagay ng sound music, ano, kasi alam niya naman si Lolo, eh, napakahigpit, ano, eh, pasensya niyo na. Siguro gagawa ako yung sadyang mga huni lang ng mga insekto <laughs> yung mapapakinig nyo. Pero natural, natural na sound lang, hindi ako maglalagay ng kung anong sound, ano, alam nyo naman. So, yun, humihingi ulit ako ng pasensya kung hindi kayo sanay na ganun yung mga iko-content ko. So, kasi nga gawa ng schedule ko. Ano, pag minsan, kaya yun, pinapaalagaan ko yung kapatid ko, yung mga anak ko sa kapatid ko. Yun, hindi man naaaring ganun lagi kasi yung mga kapatid ko may ginagawa din, may mga anak din, ano. So, humihingi na ako ng pasensya. Sana huwag niyo namang, sana naman kahit ganun yung content ko, eh, yun, napakalaking tulong na ng inyong like and share, ano, yun, para sa ating page. So, ito yung gusto mo, kung papaano kumain ng mais ang isang bungal na nag-iisang ngipin sa taas. <laughs> Dalawa pa naman, kaso yung isa parang magpapaalam na rin, ano. So, ito. So, lagyan ko lang ng asin. Yan. Ano, di ha? <laughs> <laughs> Ang hirap. <laughs> Pero, paborito ko yung asin. Siguro, eh, yung asin. <laughs> Paborito ko yung mais.
Kala nyo, hindi pa ako nakakagat, ha? Matigas na yung gums ko, sanay na. <laughs> Cute ba? <laughs> Paborito ko kasi yung mais, ano, kaya kahit anong pagsubok, makain lang to. Kahit gantuhin ko na ito at hindi na ako makakagat ng ayos, gagawin ko kasi masarap. No? Yan, lalagyan mo ng asin, tapos saka mo kakagatin ang hindi lang talaga katulad nung iba na kumpleto ang ngipin na sadyang pagkagat. Oh! Kaya siguro naubos ang ngipin ko. Mainit pa yung mais, kinakagat ko na tapos inom ako ng malamig na tubig. Ayun. Kaya, <laughs> paano? Yun, nagkwento lang ako yung mga lodi. Dun sa mga nagsasabi na wala na ba akong ma-content yun, alam nyo na ang dahilan. Pero sa mga susunod na araw, baka naman maging okay na, ano. So, baka maging okay na ang schedule ko. Kaya, nagpapasalamat pa rin ako sa mga sumusuporta sa akin. Bago nga pala ako matapos, ayan, pagkakataon ko na to ma-shout out itong mga to. So, pasensya na dun sa hindi ko na SS kasi sobrang busy talaga. Kaya shout out nga pala kina, ayan, tawag dito. Ito, ito, ito na. Shout out nga pala kina Nyesi Lagi. Yan, Nyesi Lagi. Kay Juan Miguel Deliso. Yan, shout out sa'yo. Kay Amboy TV, shout out sa'yo, Amboy TV. Saka kay Monching Dilig Pere Escalante Perlado. Yan, shout out kay Dominic Galido Oco. At saka kay Fernandez Rugs Teriong. Yan. Yan kay Brother Bonnie, kay Brother Bonnie yan, Bonifacio Apon yan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, no. Yan, thank you. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye.